Good morning! Oh, eto na po yung rest back ko dahil ako po ay nabitin kagabi. Kahapon ng hapon. So, magang-maga. Mag-rest back tayo, guys. Okay, mukhang tayo ay naka one point na, guys. Kaya ang malikot na bangus. Medyo malaki-laki yung bangus natin ngayon, guys. Nagsiset up kasi ako ng ano eh, ng isa pang pamingwit, ng kumagat. Pa ako tapos. Sabi nga sa fishing, the more, the happier. Okay, magsiset up ako ng panibago pang kamadwas natin, guys. Kagaya lang din nung setup ni Katoto sa na ginagamit pagka nag-aagos tayo. Nakabit na natin yung resa-resa. Mimili na lang ako ng maliit na hook. Okay na. Yun. Ay! <laughs> Medyo maliit yung kay Lolo Pogs. <laughs> Yan, kasama natin. Tito Pogs. Ay, tilapia! Ba't kumakagat ang tilapia?
Come on!
Kuya yan. Ano, meron na itsura oh.
Okay, another one guys.
May metong tayo, metong.
Ay! Okay, nakaisa na naman tayo. Ito na yung pangalawa natin.
Ay pala, anigar kami itong makanya.
Kaya kakiladkad na eh! My God! Yung matanda nakikimarites, kinaladkad na po yung kanya. Malaki-laki daw po. Tingnan natin kung totoo. Pataas! Yan. Tingnan po natin kung totoong malaki, guys.
Kita maawa ka.
Pero medyo malaki nga po base sa nakikita natin pag ano-ano.
Malaki-laki ito at mabigat.
Oh. Mabigat at kumekembot-kembot. Wow, umaarte pa siya ng ano. Na parang hindi niya talaga kayang iahon, guys. Ayan po.
Malaki-laki ito.
Wag lang pong bibitaw. Ay, opo, malaki-laki nga, dugs.
Malaki-laki ito. Malaki-laki ito.
Kaya pala, muntik na pong matangay yung kanyang padwas.
Oh, malaki-laki ito.
Siguro ito'y nasa one fourth kilo.
Oh.
Sige, dagdagan na po natin. Gawin natin half kilo, guys.
Hey, hey!
<laughs> Kung di ko pa po tinuro, wala na po siyang padwas. Yan po yung malalakas na isdang sinasabi natin, no? Kung panggilid lang po yung gamit, sigurado pong wala na yung padwas.
Lalaki yan eh. Lalaki. Maawa ka.
Che, yun, oh, standby ka, oh. Kinakagat yung kay Dikong, oh. Isa mo. Ro-roller lang yan. Standby ka. Sabihin ko sa'yo pag aangat mo na. Yan na ba? Ina, ina, huli na, Che. Ikot mo lang, Che. Pitik. Yan. O, ikot mo, ikot mo. Ikot mo. Yan, pa-experience natin kay sis. Baba mo naman ang konti. Baba mo, iikot mo. Huwag kang hihinto. Yan, sige, ikot. Sige, ikot.
Ay,
Sige, huli na yan. Oh, <laughs> ayan guys, first time niyang mag-ahon ng isda gamit yung ating...
talaga. Oo, ini, mataga ka bilimig ang gabong.
Dandahan ka, baba mo muna sa ano.
Mataga ka.
Yan, gamit ang ating reels.
Ini po ang magbalbot yan.
Sanay po kasi siya doon sa panggilid lang. Ayaw niya pong gumagamit ng ganyan. Ayan, oh. So, first, first time. First time niya.
Mas malagol gagamitan din kaysa kahit ng kain.
Ayan, siya po ay tinuturuan nating mag-fishing. Medyo naiinip na po siya sa ano. At yan, ah, may experience siya. Nag-e-enjoy na po siya pagka ano, sumasama siya sa pag-fishing natin. Nung isang araw, ang dami niyang nahuli. Kaya po nalilibang siya sa pag-fishing. Pero ayaw niya kasi gumagamit ng ganito. Di daw po siya marunong. Kaya pinapractice natin siya pagka ano, sasama natin siya sa mga lugar na ganito talaga yung ginagamit. Para kahit isama natin siya sa pag nagpalawan tayo. Fishing tayo sa Palawan. Marunong. Si Kanani na lang muna yung tagahagis.
Luna kayo, ano eh.
Oo, apat na sana yan, Bap, nung eh, may putol tangkay.
Ay!
Oh, paangat natin sa kanya every time na may kakagat. Every time na may huli. Standby ka na, Che. Oh, kinakagat. Hintayin mo pag nagsunod-sunod, yan na yun. Ikaw naman. Hawakan mo na. Kinakagat na niyan. Ah, huwag mo muna masyadong galawin. Wala na ata. O, andyan pa. Pitikin mo nga. Pitikin mo nga. Andyan.
Wala. Ay, maliit.
Ay. O, kahit na, huli pa rin yan. Ah, <laughs> tilapia.
Itmol.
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 Ayan o, may isa tayong dumating pa na angler. Ayun. O, maghahanap siya ng spot niya. May binigay siya sa ating tip. Gamit niya rin, uh, feeds, pero ito po ay floating feeds. Pakain talaga ito sa, sa mga isda. Tapos ang sabi niya, ito kahit daw hindi lagyan ng harina, makunat. Tama nga, makunat. Pero mash-mash ko lang muna daw ng konti. Anyway, ito nga talaga malasa, no? Kasi pang ano talaga siya. Pag isda, tatry natin maya-maya. Medyo kinakagat yung dulo natin. Hintay lang natin na uh, magtuloy-tuloy. Ginamit natin tong binigay ni Kuya. Pero hindi talaga ako nakunatan. Sorry Kuya ha. Hinaluan ko pa siya ng ginagamit natin na medyo may harina. Kasi kahit anong gawin kong masa, uh, binabasa ako ng tubig. Ayaw niya talagang kumunat para sa akin po. Ah, para sa akin. Feeling ko pag nilagay ko ng ganun, dahil nasa agos tayo, sandali lang mauubos. Kaya okay, nakagat yung kay Diko. Baka dyan kaswerte doon sa padwas niya. Pero hayaan mo na lang muna. Ayun na, Che. Ayun na, Che. Kinalat ka na, Che. Huli na. Bilis! Kinalat ka na. Pitik. Oh. Malaki ba? Tingnan natin, guys. Yung talagang malaki. Sige, diretso lang, Brad. Sis pala. Sige, tingnan natin. Wow, malaki nga. Wow. Uy, sakto lang na ano. Wow naman, sumampal sa akin yung ano mo.
Sakto lang.
Sakto lang pong naahon. Kaya nga sabi ko, sis, dire-diretso. Oh, kung hindi sa lupa bumagsak yan, di sa tubig. O, i-gets mo na. Ilagay mo na sa pabiyaya natin. Sabi ko sa'yo, swerte ka sa padwas ni Dikong eh. Yee!
Naligo siya ng abo. Ay.
Diba? Sarap pagka inaahon sa reel. Ramdam mo yung sukat ng isda, diba? Diba? Lumalaban daw kasi kaya hindi na madire-diretso. Ay. Kaya kailangan mabilis yung ano mo. Yan.
Nilagyan po ng harina yung binigay ni Kuya na ano, free float. Kasi talaga hindi ko makakunat. Ewan ko kung anong ginagawa niyang adjustment dun eh. Pero ako yun ang ginawa kong adjustment. Lagyan natin ng konti doon sa minasa natin. Ayan, habang naghihintay po tayo ng panibagong kagat, magsha-shoutout muna ako. Unang-una doon sa number one supporter ko, ah, Kuya Eddie. Napakasakit, Kuya Eddie. Uh, Kuya Toto Layog, Tropang Biwas, Albaran Fishing, Kuya Alex Lapada, Master Kachoy, na sobrang inggit na inggit ako sa mga fishing spot mo. Sino pa ba? Lucas eh. Hi! Si... Okay, Hit with Fern, Boss Noy. Uh, ayan, kaya ayaw na gano'n. Marami ako nakakalimutan eh. Uh, Katoto Sakuragi, Katoto Sakuragi Vlog, Kabayaws Vlog, uh, Hylins Vlog, Diane Garces, uh, Ivana Alawi, Alex Gonzaga, uh, Sir Raffy Tulfo. Ayan, sa mga hindi ko pa po naaalalang shoutout, susunod po. Sa mga gustong magpa-shoutout, uh, comment lang kayo, shoutout ko kayo sa susunod. Sige po, medyo mataas na rin ang araw. Siguro po mga alas, mag-aalas onse na ng tanghali. Okay na rin naman yung nakuha natin para dito sa ating pagbibigyan ng ating huli. Hindi niya na po kinakaya yung init kasi nakasentro po tayo sa init. Nagbibigay lang sa amin ng lilim ay ang aking motor. See you guys next time! Bye-bye!